Mahalaga ang mga gamot para makatulong sa iyo to manage different health conditions. Pero may isa akong bagay na hindi nagustuhan dito dahil may mga gamot that can actually damage your nerves. Kaya naman sa videong ito, pag-uusapan natin ang mga gamot na pwedeng makabigay sa iyo ng neuropathy symptoms. Samahan mo ako hanggang sa dulo ng video for you to know if may current medication ka ba na nakasanhi sa iyong pamamanhid at tusok-tusok at ano nga ba ang tatlong bagay na pwede mong gawin para maiwasan ito. Magandang araw po, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy, teaching you practical health tips and home exercise programs na tiyak na makaka-benefit sa iyo. Nakita sa pag-aaral na ang commonly prescribed medications, although with good intention, ay pwedeng makadamage pa din sa ating nerves. Now, before tayo magsimula sa video ito, gusto kong iklaro sa iyo na hindi mo dapat stop kung anuman ang mga gamot na meron ka ngayon, not unless you are cleared by your doctor because it might not be safe para sa iyo. Isang pag-aaral na ginawa at inilathala sa Current Clinical Pharmacology ay nagpapakita na ang certain types of mga gamot pala, it can actually damage the nerves and give you neuropathy symptoms. Ano-ano nga ba ang mga gamot na ito? Gamot sa puso or heart meds. Antiarrhythmic drugs like amiodarone. Ang gamot po na ito ay binibigay sa mga pasyente na may simptomas na irregular heartbeat or tinatawag natin na arrhythmia. However, nakita sa pag-aaral na ang mahabang pag-inom ng ganitong uri ng mga gamot, it can actually damage both sensory and motor nerves. Dahil ang gamot na ito po ay linked sa pagkawala ng myelin sheath or ang covering sa iyong nerves na napakahalaga for your nerves to function well. Simvastatin, pravastatin, and fluvastatin. Although universally po prescribed to help lower cholesterol level at para makaiwas sa cardiovascular disease at even mortality or death. Ito po ay nakitaan sa pag-aaral that long-term use pala can actually damage the nerves. Alam mo ba kung ano ang risk factor nito? Neuropathy po had been proven in patients who had been drinking statins for more than 2 years. Try to check ilang buwan or ilang taon ka na ba umiinom ng cholesterol-lowering medications. Baka naman ito ang sanhi din ng iyong neuropathy or pamamanhid. Levodopa.
Ang levodopa po ay gold standard management for Parkinson's treatment. Ang Parkinson's po ay isang kondisyon kung saan nakakaranas ng sintomas tulad ng tremor, especially sa kamay, ang pagbagal ng paggalaw even sa paglalakad, at rigidity sa trunk and limbs ng isang tao. Ito po ang gamot na usually binibigay para mapabagal or mapahalt ang paglala ng Parkinson's disease because it is the only one that can mimic the hormone dopamine, which is ang main talaga na problema sa Parkinson's. However, nakita sa pag-aaral that neuropathy or nerve damage can happen for as much as 55% sa mga pasyente na umiinom ng levodopa. Ang risk factor po sa pagkasira ng nerves dahil sa levodopa ay nakita sa mga pasyente na umiinom nito for more than 3 years. Now, ang mechanism why this happens is due to the decrease in the level of vitamin B12. At malalaman mo din later on na may isang gamot pa na usual na ginagamit na pwede ding makababa sa vitamin B12 level mo. Antibiotics. Fluoroquinolones like ciprofloxacin and levofloxacin, ito po ay implicated na long-term na paggamit nito ay pwede ding makasira sa ating nerves. Iba pang antibiotic na pwede ding makadamage sa nerves at makakos ng neuropathy ay ang mga antibiotics na ginagamit natin to treat tuberculosis, which are isoniazid and ethambutol. Nakita sa pag-aaral na ang nerve damage dahil sa paggamit ng isoniazid ay dahil sa pagbaba ng level ng vitamin B6. Pag-usapan naman natin ang ethambutol. Now, this caught me by surprise because nakita sa pag-aaral na ang mahabang pag-inom ng ethambutol, it caused bilateral vision loss or ang pagkabulag sa dalawang mata dahil sa kondisyon na tinatawag natin na optic neuritis or ang pamamaga sa optic nerve. Usually, nangyayari ito sa mga pasyente na umiinom ng ethambutol for several months and who have greater than 35 milligrams of ethambutol per day. Ang good thing at ang good news dito ay pwede itong ma-reverse once ma-stop ang paggamit sa gamot na ito. Before tayo magpatuloy, if sa tingin mo nakakatulong ang mga videos na ito sa iyo to help guide you and inform you about your options about sa iyong kalusugan, maaari po lamang to please click the like button below as your way of supporting this channel. Also, if hindi ka pa nakapag-subscribe, please click the subscribe and the bell button below para updated ka parati sa ating weekly health videos. Antidepressants.
Ang mga antidepressants actually work by modulating serotonin, which has a role in mood modulation or pag-stabilize ng iyong mood. However, this becomes a problem po because accumulated levels of serotonin can actually impair or pwede ito makaapekto on how your nerves function, giving you pamamanhid, tusok-tusok, and even pangangalay. Immunosuppressive agents or medicines. Binibigay ito sa mga pasyente na may autoimmune conditions tulad ng psoriasis, inflammatory bowel disease, and rheumatoid arthritis. This actually works po by controlling ang immune response sa ating katawan. However, it is ironic to say na ang mahabang pag-inom sa mga gamot na ito ay nakitaan ng may tendency na makapagdulot ng neuropathy symptoms and even mga kondisyon tulad ng GBS or tinatawag natin na Guillain-Barré syndrome, kung saan nakakaranas ng pamamanhid ang pasyente at pati na din paralysis or inability to move sa mga kasukasuan, even that of the throat muscles. Antiviral medications. Ang mga gamot na ito ay binibigay sa mga pasyente na na-diagnose ng HIV. Ngunit kailangan mo din malaman that most often than not, when neuropathy symptoms kick in as a side effect sa ganitong gamot, usually these are the reasons po, or severe neuropathy is the reason why kailangan ihinto ang gamutan na ito. Anticonvulsants. Ang pinaka-common na anticonvulsants would include gabapentin and pregabalin, at ito po ay ginagamit din para to manage neuropathic pain. This actually works by blocking pain receptors sa iyong spinal cord. However, nakita sa pag-aaral na ang pahabang pag-inom ng anticonvulsive drugs can actually also alter these pain receptors and give you neuropathy-like symptoms. Kaya naman nabanggit ko sa channel natin na hindi tayo dapat aasa sa gamot lamang. We need a comprehensive approach for as much as pag-manage ng simptomas ng neuropathy is concerned. Chemotherapy drugs. Ang platinum compounds at taxanes, isa itong uri ng mga gamot na ginagamit to treat different types of cancer. However, ang sad fact though would still remain that as a complication, pwede po itong makasira sa ating nerves. As we go along later, malalaman mo ang tatlong bagay na pwede mong gawin to augment ang side effect na ito.
Metformin. Gusto kong i-share sa inyo ang isang pag-aaral na na-publish last year sa Frontiers of Endocrinology. Nakita sa study na ito na ang mga pasyente na umiinom ng metformin have a higher tendency to be hospitalized due to nerve damage. Although diabetes on its own can actually damage the nerves, nakita sa pag-aaral na ito na ang mga pasyente na umiinom ng greater than 2 milligrams of metformin have a higher tendency na masira ang kanilang nerves at mag-result sa nerve damage. 31 different studies po were pulled together and they found out that patients who use metformin have lower levels of vitamin B12 sa kanilang katawan. Now, mind you, napakahalaga po ng vitamin B12 to have healthy nerves. Ito po ang mga common na gamot na pwedeng makapinsala sa iyong nerves at maka-cause ng neuropathy symptoms like pamamanhid, tusok-tusok, at even panghihina sa iyong kasukasuan. If nakaranas ka ng neuropathy symptoms, try to check any current na medication or gamot that you have right now. If feeling mo naka-cause ito ng neuropathy sa'yo, feel free to talk to your doctor. At ano-ano nga ba ang pwede mong gawin para makaiwas or ma-augment ang side effect na ito? Start with the lowest dose with the shortest amount of time possible. Dahil nakita sa pag-aaral na ang damage sa nerves were actually linked to particular dosage and ang time duration po ng pag-inom ng gamot. Have a comprehensive treatment plan. Hindi po pwedeng umasa sa gamot lamang. Do your part. Do lifestyle modification. Halimbawa, tulad sa case ng statins. To help lower cholesterol level, check your diet po and exercise. Dahil ang pag-ehersisyo or exercise, ito po ay isang proven na paraan to effectively lower cholesterol level. Pwedeng mag-supplement ng vitamins na makasupport sa nerve repair and nerve health. If gusto mong malaman ang 7 uri ng vitamins na validated by science to support nerve healing and nerve repair, meron tayong video dito. I-check mo ito, makakatulong ito sa iyo. If gusto mo namang malaman ang top symptoms sa kakulangan ng vitamin B12, meron din tayong video dito. I-check mo ito, makakatulong at makakagabay ito sa iyo. If nakaabot ka hanggang sa dulo ng video, please comment informed in the comment section below. If may katanungan ka tungkol sa pamamanhid at tusok-tusok, i-comment mo lang sa baba dahil ako'y talagang sasagot sa iyo. Maraming salamat po sa panunood. This is again Doc Cherry. Stay safe, stay happy and healthy. I will see you po on our next video.
Hi, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy. Good news sa mga nandito sa Pilipinas, available na po ang BeFREEZE Fragrant Cooling Gel. This is a unique formulation of Arnica Montana Extract, which had been proven sa mga pag-aaral that it has the same effect as that of ibuprofen in relieving the pain without any side effects. Napakaganda po nito for muscle, joint, and even arthritis pain. A little goes a long way. Ipahid mo lang ang konting amount 2 times a day and you can really see and feel the difference. This one is already available for national shipping through Shopee and with cash on delivery option. This is a unique formulation. It is non-greasy and it is fragrant. Pwedeng-pwede mo ito magamit sa iyong opisina dahil it really smells that good. Try BeFREEZE Fragrant Cooling Gel and see for yourself the difference. God bless you po.